Ah, buhay na buhay oh. Grabe. Tanigi. Magkano? 300. 200 daw ang kilo.
250 na lang. Philippine boss, 140 na lang.
Sarap ng ihaw to. Pakul. Ma'am, tanigi, ma'am, magkano? Sa lapu-lapu naman, idol. Iba-iba. 380, may 280 po tayo ha. Maliliit na lapu-lapu. Maya-maya sir, magkano sir?
Alright, isang magandang umaga mga kapakners. At magandang umaga din po sa ating mga OFW, sa Saudi Immigrant, at lalong-lalo na po sa ating mga solid na subscribers, mga viewers, mga silent viewers, no? At siyempre kay Sir Python, sa magandang umaga po. At kay Lourdes Carles ng Bacoor, Cavite. Maraming maraming salamat po sa inyo pong palaging pagsuporta po sa aking channel. At ngayon po ay Biyernes, 5 AM ng umaga, at samahan niyo po muli dito sa may Bulungan sa Parañaque upang maghatid muli ng update, presyuhan at iba-iba't ng uri ng mga isda ang ating makikita ngayon dito. So tara, samahan niyo ako mga partners. Let's go!
Ah, buhay na buhay oh. Grabe. Buhay na buhay talaga oh. No? Fresh na fresh. Oo. Ito, buhay na buhay rin.
Kunti lang.
Grabe. Buhay na alimasag. Bagong dating. Magkano kilo to? Ha? 150?
Sige, ito na.
150 ang limasag.
Tol, bigyan ko lang na.
Ah, dagsa yung ano. Tabaan. Kabasi. Ay. Banak. Magkano daw? 200? Ito, 350. Ah, 150 oh.
Sobra na pre, magkano mo?
Magkano kilo ito yan? Magkano? Kilo?
50 lang kilo.
Ah, 50. Ah, lahatan, lahatan.
Eh, ilang kilo ba?
Ah.
50. Doon mo. Base, 30 oh. Tilapia oh. Tilapia ano. Dito tayo banda kasi ito, grabe katay dami. Magkano daw?
Napakaganda.
100.
Sarap sigang. Pwede niyo yung patatad kung bibili kayo. Ayan.
Nagagawan.
Delete yan eh.
Alimasag. Alimasag. Alimasag po, dami. Oh, po, po.
Muna ako ng dalawang braso.
Meron buhay din.
Buhay ito.
Buhay, galing bago.
Oo, bago.
Lalo
Ka daw, pwede naman, di ba?
Mamaya kung wala tayo.
Oh, eh, natirahin mo na! Oh, tama na! Nanay. Gulat ka ako, may ganyan eh.
Marami yan. Kaon.
Oo, halukay kayo ng halukay. Ano madanay kayo nito? <laughs> Ah.
Halo.
Boss, tatawaran mo ba yan?
Ah, magkano?
Ha? Ay, tatawaran mo sa kanya.
Ah, kumbaga lahatan to.
Oh, ito, lahatan yan.
Alimasag, nagagawan mga kapakners. Oh. Ang ganda nito mga kasirpa ito, no? Kutsirita, 90 ang kilo. Ganda, oh. 90 ang kilo na, sir? Ha? 90 nga, oh. Ganda po.
Ito yung tinatawag na ano?
Kalaso, boss, piso.
Kalaso. Kalaso.
Opo.
100 daw ang kilo.
Pare, 10 pare.
Kalaso. Yun sir, magkano kilo sir?
90 lang, 90 lang
40. 90. Bakol. Opo. Ay, dan. Ang dami tao mga kapakners. Ito isda. Ah, asa-asa. Magkano? Ah, dito, ha? 130.
Mura na, bago na.
Ito, piso daw ito.
Mura na yan sa 120.
Piso. Wala, 300 na tanigi.
Tanggalin natin yan, may tama na yan.
Tanigi, paborito ng Sir Python to.
Malupad na nga eh. Malupad na nga.
Nagagawan po yung ano. Oh, yung sasa. Sarap yun. <laughs> Eh, magkano dyan? Magkano raw? 300? Ah, pwede na. 300. Ayun, 300. 300 daw ang kilo. Nakakabilis lahat. Dito tayo sa kabila. Ito, nakabanyera naman, oh.
Ay, sandaan na to.
Sandaan lahat. Ito, laki to. Sir Python, no? Ah, bakuko. Bakuko, magkano ito bakuko na to? 200. 200? Ito, Sir Python, malaki, oh.
180.
200 daw ang kilo. Oh, sir. Ha? 200 daw. Bakuko. Ito, bisugo malalaki.
Oh, bisugo, malaki. 250 na lang, wala na 300.
250. 250 pa.
250, 250.
Yan, yan, yan.
250 lahatan.
Ito, ah.
120 na lang yan, boss.
Yan, torsilyo.
Ah, torsilyo pala lang. Ko nakalimutan, ah. Torsilyo.
Yan.
120. Yan lang, sir.
80, boss.
80.
Sinta sa linyasi. Walang ganong ano ito ngayon, mga maliit na isda, oh. Ito, tamba naman to. 50. Ito talaga. Kaso may halo sa talinyasi, no? Ay, tamban. At, ito, laki ng ano.
Yellowfin boss, 140 na lang.
140, ito
Fresh na fresh.
fresh na fresh pa talaga, eh, oh.
Talagang pangkilaw talaga yan.
Kilaw sa ano, gata, no? Ito, malaki isda. Ay, hanap niya, ano. Ito, sarap ng ihaw to. Pakul. Ito, pakul, oh, 100. 100, pakul. Pagi naman, 140. Sarap sa gata to, mga baklas.
Yun nga yung sinasabi natin, nagpaalam nga kay Kuya Kit bumili ng lugaw. Sabi sa akin, di nagpapaalam. Ay, di ba? Ah, okay.
Ma'am, tanigi, ma'am, magkano?
320.
320. Sir Python, 320 tanigi, ah. Ito yung mga lapu-lapu ni Idol. Idol, morning! Ito yung mga lapu-lapu ni Idol, oh. Tanigi, ma'am, magkano? 300. Ito, Sir Python, 300, ah. Dahil sa lapu-lapu naman, Idol, iba-iba. 380 pa rin, no? Ah, 380 pa rin lapu-lapu natin, no? Hindi nagbago. Ito, 250 meron, no? May 280 po tayo, ha. Maliliit na lapu-lapu. Ayan, oh. At yung pagi, ayan, masarap na, ano. Sa gata, no? Oh. Gata, masarap yun. Ito talagang, yung hipon natin, bagsak presyo ngayon, no? 250. Ayun, oh. Bagsak presyo ang hipon ngayon, no? Nakaraan, 400, di ba? Umabot na 400 nakaraan. Ngayon, mababa po, oh, 300 na lang. Ayan, oh. 250. Ito din dito, ha. Ayan, oh, 260. Hipon. 280, yan, mga hipon, oh. 280.
May 350 rin, oh. 290, 260. Dami. Ewan ko lang sa labasan kung meron doon. Ayun. 270. 310, no?
320.
Magkano kaya ito, no? Magkano, magkano? 300 daw ito. Bisugo. Mahal ang bisugo talaga ngayon. So, ito yung pinapatanong sa atin, no? 280, oh, yung ano. Paano yata ito, eh. Sir, itong ano, sir, magkano, sir? 400? Tanigi, 400. Ito, mga apak ko. Ganda sa kilaw niya, no? Kilaw, no? Wala na kanang tao ngayon dahil ano. Ito, sapsap, papangat.
Boss, sandal lang, sandal lang.
Sandaan daw. Lalaki. Sir, ito, sir, magkano kilo, sir?
180.
180. 180 per kilo.
Malaki ito yan, boss.
Ito, maya-maya mo. Ay, ito, ano to? Malaki ito, kaya may hiwa na rin, oh. Ito yung pinapatanong sa atin mga kabayan. Ang laki, oh, may maya, oh. Maya-maya, sir, magkano, sir? Napatanong lang sa mga viewers.
280 na lang, 280.
280. 280 daw po, may maya, no?
Wala na 350.
Wala na 350 daw, 280 na lang. Ito sa tanigi. Magkano? 300 sa tanigi natin. Sarap po, tingnan mo, fresh na fresh, oh. Pulang-pula. Sir Python, baka bilhin mo ito. 300 per kilo. 300 per kilo.
280, boss.
280 daw, oh. Atawa.
Yan, 100 na, 90, 90. 100 na lang isa.
Ano ba to? May sandaan, may maya.
Maya, maya. Kunin mo na yan. Bangus, 120 lang. Sandaan na lang ate, sandaan. Sandaan lang. Bangus, 120 na lang kilo.
Bangos Dagupan eh. Dagupan to? Hindi ah. Ano to eh, Batangas yata eh.
Batangas lang yan, kuya.
Magkano? 100? 120?
Sandaan na lang, sandaan, oh.
Dito pala matumpukan.
So, sandaan, sandaan po. Pati yung sandaan din, ah.
Yan, 30 lang dito, 30.
30. Anay, kumusta? Wala ka limango ngayon? Mamaya pa. Di ba nakachamba na limango mo? Minsan bibili ka ako sa'yo. Pang lagay ng butter, sarap na. Dito na yun, magkano to?
60.
Ah, sa'yo pala to, sir. Ha?
Ilan? 60. Yan o, sariwa yan o.
Ayan, oh. Para makita ng mga kababayan natin. 60 ang kilo. Bagsak presyo ka na ngayon, no? Bagsak presyo.
Di wow!
Tumal.
Di wow! Hoy! Di wow!
Labahita, 130.
Sa 120, ha? Ilan po?
Magkano?
Sa 120 bibigay ko na.
Magkano?
150 bigayan.
Hindi ako marunong din tumingin, eh.
Ilan, sir? Ha?
Okay pa ba to?
Opo, bago po yan. Ilan, sir?
Kaya tatawagan ko lang.
Ha?
Kasi, sa Linyase ang pinapahanap niya, eh.
Ano? Ha?
Sa Linyase.
Ah, labahita to, sir, eh.
Kailangan hanap na ako, balik lang ako, ah. Umaga na, kaso wala tinahanap ko yan. Saan sa idol? Parang nila nakapwesto rito. Morning! Ito, lapu-lapu.
320 po.
320? 320 lapu-lapu. Saan? Hindi yata sila nagpwesto ngayon, ah.